Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Umabot sa dalawang daan labing limang individual na naaresto sa limang araw na simultaneous anti-criminality and law enforcement operation na SACLEO ng Batangas Police Provincial Office. Layunin ng naturang operasyon ang mapaigting ang laban kontra kriminalidad, mapababa ang mga insidente ng paglabag sa batas sa buong probinsya ng Batangas at tutukan ang pagdakip sa mga itinuturing na notorious na personalidad. Sa ulat ni Police Colonel Samson Belmonte, Provincial Director ng Batangas P P O kay Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, Regional Director ng P R O Calabarzon, apatnapu't dalawang wanted person ang naaresto sa bisa ng inihaing warrant of arrest. Labing dalawa dito ay tinaguriang most wanted person at tatlumpu naman ay kabilang sa other wanted person. Samantala sa iba pang operasyon, limampu't anim na personalidad na sangkot sa iligal na droga ang arestado kung saan tinatayang nasa walumpu't limang gramo ng shabu at limang gramo ng marijuana ang nakumpiska na may kabuang halagang aabot sa five hundred seventy-eight thousand pesos. Umabot naman sa walumpu't lima katao ang nahuli dahil sa pakikilahok sa iligal na sugal at tatlo katao naman ang naaresto laban sa iligal na pagmamayari ng baril. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.